초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello guys, ito. Ah, nag-aabang tayo dito sa ano, pwesto ni Diwata. Ah, alam ko nandito siya ngayon eh. So guys, abang-abang natin ng konti, tiyaga-tiyaga. Kasi may nakita ako may nag-clearing sa gilid ng ano niya, pwesto niya, yung mga ibang vendors. Pero siya, plaster siya dito, hindi na siya nakiklearing. So pag makita natin siyang lumabas, oh, may ano pa yon, nagsushooting pa yon, tapos nagbi-business pa. Oh guys, abang-abang lang tayo. Sana siswertehin tayo guys. No? Makita natin sa siya dito sa pwesto niya, si Diwata. Kasi alam ko busy ng schedule nito. Uh, so abang-abang tayo. Kung siswertehin tayo, makita natin siya at makapag silpi-silpi ng konti. So ito pala. Uh, nandito kasi ako banda sa may Senate. Uh, may ano kami dito. Ito guys, parang nakita ko na. Lakad na ako. So, uh, pasensya na kayo. Medyo malaki ang tiyan ko kasi binaba ko lang yung kamera. Saka na natin kamerahan pag malapit na guys. So ito na guys. Uh, malapit na ako. Ito na siya guys. Diwata! Si Idol oh.
Pila tayo, dali. Nauna ka eh. Ah, may i-review ako sunog yung inasal ko.
Idol.
Kaya ka.
Grabe naman pag idol na ako. Ano sa una?
Hello po. Ah, sa soft drinks to.
Grabe.
Saan ba ito? Soft drink.
May mga vlogger din dito guys, no? Uh, inabangan din talaga siya. Idol, Diwata! Pa-shout out ako sa PhilHealth Government. So, ito na.
Mata. Mukhaan ko, proud na ako sa PhilHealth, be.
Hello!
Hello, PhilHealth.
Wow!
Oh my God!
Hi guys, no? Ito si Diwata guys. <laughs> Thank you for watching guys. Thank you for watching.